Nitong Lunes nga po mga amigos, nag-anunsyo ang U K A D or United Kingdom Anti-Doping Agency na ang boksingerong si Moises Calleros ng bansang Mexico ay kanilang sinususpinde ng apat na taon dahil umano sa nagpositibo ito sa paggamit ng cocaine. Kaugnay ito sa kanyang naging laban sa former Olympic gold medalist na si Galal Yafai noong Abril ng taong twenty twenty-three kung saan natalo nga po si Calleros via fourth round T K O. Pero ang masaklap doon mga amigos, eh walang kaalam-alamang U K A D na ito palang si Moises Calleros eh pumanaw na nitong Marso ng taong kasalukuyan. Ayon sa mga report, pinaniniwala ang cardiac arrest ang ikinasawi ni Moises Calleros. Dali-dali namang binura ng U K A D ang kanilang post sa kanilang website tungkol sa pagkakaba ng apat na taon ng namayapang boksingero. Wika ng U K A D sa kanilang post. June twenty-four, twenty twenty-four, U K Anti-Doping. U K A D has today received information regarding the death of Mexican professional boxer Moises Calleros. U K A D received this information shortly after publishing details of the outcome from a case concerning Mister Calleros in accordance with the U K anti-doping rules. Unfortunately, U K A D had no information regarding Mister Calleros' sad passing at the time of publication and has now removed all details of this case from its channels. Huling beses na silayan sa ibabaw ng boxing ring si Moises Calleros nitong Disyembre ng taong twenty twenty-three at nanalo pa siya sa pamamagitan ng first round knockout bago ang kanyang biglaang pagpanaw noong Marso taong twenty twenty-four. Samantala sa iba pang balita mga amigos, ebidensya na natakot si Devin Haney kay Sandor Martin na print screen ni Nuke Undisputed. Two months ago kasi mga amigos, nag-aangas itong si Devin Haney. Aniya sa kanyang post, I told Eddie I'm not vacating nothing. I want all the smoke. Ibig sabihin mga amigos, lahat daw po ay papalagan ni Devin Haney, pero alam naman po natin ang nangyari. Kahapon ng balita po mga amigos, ay nag-request daw itong si Devin Haney na bakantehin ang kanyang titulo at gawin siyang champion in recess para lang makaiwas sa kanyang mandatory challenger na si Sandor Martin. May kartadang forty-two wins, three losses, no draws with fifteen knockouts. Sa mga amigos nating hindi nakakakilala kay Sandor Martin, tinalo po ni Sandor Martin si Mikey Garcia at pinahirapan nito si W B O Junior Welterweight World Champion Teofimo Lopez. Ayon nga sa ilan, eh luto lang yung pagkakapanalo ni Lopez kay Sandor Martin. At heto pa mga amigos, pakiwari ng ilang mga boxing fans. Kinatatakutan ni Devin Haney si Sandor Martin sa kadahilan ng hindi magiging maganda sa kanyang ring resume at makakapagpababa lalo sa kanyang market value kung matatalo siya ng back-to-back. Kahit pa sabihin natin na undefeated na ulit si Devin Haney, pero sa mata ng karamihan eh talagang talo talaga siya kay Ryan Garcia. Kaya naman kung matatalo rin siya kay Sandor Martin na isang kilalang mapanilat na boksingero, eh talaga namang dadaos-dos pababa ang market value ni Devin Haney. Kaya naman ang diskarte ngayon ni Devin Haney, eh binakante niya yung W B C title niya at hihintay na lang niya na matapos ang pagkakasuspinde kay Ryan Garcia at makikipag-rematch siya dito. At least malaking pera pa rin yung laban niya kay Ryan Garcia kesa naman dumaos-dos pababa ang kanyang market value kapag nasilat siya ni Sandor Martin.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.